ring. Uh, last but, siguro itong last, huli na lang po si uh, Take Advantage, nandito na lang po si from Alice, no? Um, nabang siguro um, we will have an executive session probably before we wrap up, no? Um, ito pong hearing na ito kasi sabi nga kanina, bugbog na kayo, pagod ka na, no? Hindi 12 hours sa uh, kongreso dito, ilang oras. Siyempre, Siyempre, siguro naawa ang sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng Pogo. Um, sa so, ikaw ba ay uh, mastermind o willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito? Your Honor, hindi pa ako mastermind. Mga sasabi ko po, isa pa akong victim. Victim. So, ikaw ay biktima. O kaya, pon. No? Ikaw ay ginagamit nga uh, isang criminal syndicate inter international uh, group o crime syndicate uh, your honor hindi naman po sa ginamit uh, if ever po uh kung meron man po ako na itulong uh ano po akong tao helpful akong tao kung meron man po ayun uh, lang po pero sa mga activities po na ginawa or sa mga sa mga allegations po uh, wala pa akong kinalaman. Kasi Madam Jer, no, uh, siguro sabi ko lang kay Madam Alice, so, um, tanong ko lang kung kayo po uh, tingin nyo sa gantong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon? ay uh, uh, hindi pa ako guilty po. So, hindi kayo most guilty. Merong, mas, nas, merong pang mas guilty. Kung baga may mastermind pa talaga. Hindi, mas Um, Your Honor, um, I think sa tagal po na investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our uh, Madam Chairman, uh, who's really at the back of everything po. Kaya ako natanong kasi, ano eh, baka sa executive session, sana po, sa uli ay uh, may pagkakataon pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran. Kasi nga, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa din tayo sa mga naging biktima ng Pogo. ba? Diba? So, sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun, no sa media, sa publiko. Alam, maintindihan namin kung ikaw ay natatakot no? dahil uh, International Crime Syndicate po ito, natatakot ka para sa buhay mo. Um, para din mabawasan siguro 'yung kasalanan mo kung sa sa executive session ay willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo Yes for your honor Madam Chair so I wrap up so I'm uh, I'm expecting that uh, Miss Alice go would, uh, will uh, divulge the real masterminds of the operation of this international crime syndicate And uh, we will, uh, know, we'll, uh, we will uh, hold, uh, we'll be responsible for her safety. So I know we're not, but I hope she will say the truth. So okay. she said yes already. So uh, I, we will just uh, wait for the executive session. Thank you, Madam Chair. Thank uh, you.